Sino nga ba si Cong Meow Kiko Barzaga? Kung aktibo ka sa social media o nakatutok sa mga balita, malamang ay narinig mo na ang pangalan ni Kiko Barzaga o mas kilala bilang Cong Meow. Pero sino nga ba siya at bakit naging mainit na usapin ang kanyang pangalan? Si Kiko Barzaga ay anak nina Elpidio Barzaga Jr. at Jenny Barzaga, dalawang kilalang personalidad sa politika ng Cavite. Ang kanyang ama ay naging kongresista ng ika-4 na distrito ng Cavite habang ang kanyang ina ay nagsilbi namang mayor ng Dasmariñas. Lumaki si Kiko sa isang pamilyang matagal nang nakaugat sa serbisyo publiko at dito rin nahubog ang kanyang interes sa pamahalaan at adbokasiya. Noong 2019, nagsimula siyang magsilbi bilang konsehal ng Dasmariñas. Mula rito, nakilala siya hindi lang dahil sa kanyang apelyido, kundi dahil sa kanyang kakaibang estilo ng kampanya at adbokasiya. Noong 2022, siya ay naging presidente ng Philippine Councilors League sa Cavite at nakilala bilang isa sa mga kabataang leader na sumisibol sa politika ng probinsya. Pagsapit ng 2025, sumabak siya sa Kongreso at nakilala hindi lang bilang batang mambabatas, kundi bilang isang kontrobersyal na boses ng oposisyon. Ang bansag na Cong Meow ay hindi lang para maging cute o madaling tandaan. Ginamit ito ni Kiko Barzaga upang isulong ang kanyang adbokasiya para sa mga hayop, partikular ang mga pusa at aso. Kilala siyang nagsusulong ng animal welfare programs gaya ng libreng spay and neuter services, veterinary assistance at mas mahigit na laban kontra animal cruelty. Dahil dito, naging pamilyar ang kanyang tatak mula sa mga tarpaulin hanggang social media posts. Laging may kasamang meow meow bilang simbolo ng kanyang kampanya. Ngunit higit pa sa adbokasiya, sumikat si Kiko Barzaga dahil sa kanyang matapang na paninindigan laban sa mga makapangyarihan. Unang-una, pinuna niya si Speaker Martin Romualdez, partikular tungkol sa malalaking flood control projects na aniya'y dapat busisiin kung saan napupunta ang pondo. Ayon kay Barzaga, hindi makatarungan na ang mga proyekto'y nakasentro lamang sa iilang distrito habang ang ibang lugar ay lumulubog pa rin sa baha. Bukod dito, hindi rin siya nag-atubiling batikusin si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Pinuna niya ang pamumuno nito at ang kakulangan umano sa konkretong solusyon sa mga pangunahing problema ng bansa tulad ng kahirapan, mataas na presyo ng bilihin at kakulangan sa serbisyong panlipunan.
Sa isang session sa Congress, umani rin siya ng atensyon nang kantahin niya ang upuan ni Gloc-9, isang makapangyarihang mensahe laban sa katiwalian at konsentrasyon ng kapangyarihan. Para sa ilan, ito ay simbolo ng tapang at creativity, ngunit para sa iba, isa lamang itong paraan para mag-ingay. Sa kabila ng lahat, nananatiling malinaw, si Kiko Barzaga ay isa sa mga pinakabinabantayang batang mambabatas sa bansa. Kung magpapatuloy siya sa matapang na pagtuligsa kina Romualdez at Marcos, maaari siyang maging simbolo ng bagong henerasyon ng politika. Ngunit nasa kanya rin kung paano niya mapapatunayan na ang kanyang boses ay hindi lamang ingay, kundi tunay na panawagan para sa pagbabago. Kaya kung tatanungin mo, sino nga ba si Cong Meow Kiko Barzaga? Siya ay isang batang leader na may kakaibang tatak, may matinding tapang na hamunin ang mga makapangyarihan, at kasalukuyang nag-uukit ng kanyang pangalan sa kasaysayan ng politika. Sa huli, ang tanong, siya ba ay magiging tunay na boses ng pagbabago? O isa lamang panibagong mukha sa lumang sistema?